No. Okay. Okay, sa ating pag-meditation ngayong gabi, nais kong buksan natin ang 1 Samuel chapter 7 verse 8. 1 Samuel chapter 7 verse 8. At ito po ay isang kahilingan ng mga tao ng Diyos o bayan ng Diyos, Israel, sa isang propeta na walang iba kundi si Samuel, sapagkat sila ay nasa panganib, kanilang buhay ay magulo, nais nilang magkaroon ng katiwasayan sa kanilang pamumuhay. Kaya sila ay nakiusap kay Samuel. Ganito ang sabi sa verse 8. Sinabi ng mga anak ni Israel kay Samuel, "Huwag kang tumigil ng pagsamo para sa atin sa Panginoon nating Diyos upang iligtas niya tayo sa kamay ng mga Filisteo." Nakita natin na nais nilang maligtas sa kamay ng mga Filisteo, na ibig sabihin, nais nilang magkaroon ng matiwasay na buhay. Kaya ang ating pamagat ngayong gabi, katiwasayan natin sa Diyos. Nais itong magkaroon ng katiwasayan na buhay natin sa Diyos, ay ito ang mensahe para sa atin ngayong gabi. Now, ayon sa konteksto, <clears throat> nilusob ng Filisteo ang bayang Israel dahil walang magawa itong Filisteo kundi mangwasak talaga ng bansa, lalo na sa mga tao ng Diyos. At dahil dito, ang buong bayan ng Israel ay nanaghoy sa Panginoon. Umiiyak sila dahil natatakot silang lubha, magulo na naman ang kanilang buhay. At nakita ito ni Samuel, kaya tinipon niya ang buong Israel upang sila ay manalangin. At sa kanilang pagtitipon, nagbigay ng mensahe si Samuel at nirebuke niya ang lahat ng kasalanan ng mga tao ng Israel. Nirebuke niya ang kanilang mga Diyos-Diyosan. At ang sabi ni Samuel, alisin niyo ang inyong mga Diyos-Diyosan sapagkat wala kayong magagawa sa kaaway hanggat nasa inyo ang mga Diyos-Diyosan o anumang kasalanan. Sumunod sila. Kanilang pinagtatanggal ang kanilang mga Diyos-Diyosan at sila ay nagtipon para sa pulong panalangin. Now habang nalaman ito ng Filisteo na sila ay nagkatipon sa panalangin, ay sinamantala naman ng mga Filisteo na lusubin sila sapagkat alam ng Filisteo kapag nagkatipon ang mga tao ng Diyos sa pananalangin, wala silang lakas, hindi sila lalaban sa anumang labanan, kundi naghihintay lamang sila ng kanilang kamatayan dahil ayaw nilang umalis sa presensya ng Diyos. Kaya lalo silang natakot at nagsumamo sila kay Samuel na huwag siyang tumigil sa pananalangin. Inamin nilang sila'y walang magagawa sa Filisteo.
Now, tingnan niyo ang katusuhan ng kaaway. Batid ng Filisteo na walang laban ng Israel kapag ka nananalangin dahil hindi sila maaaring umalis sa kanilang pagtitipon sa presensya ng Panginoon. At sa atin din bilang mga tao ng Diyos, kapag tayo'y nagkakatipon sa panalangin, napakabango ng ating pagtitipon sa pang-amoy ng kaaway. At nariyan ang kaaway na handang gumiba o magwasak sa atin. Now, paano tayo ililigtas ng Diyos sa ganitong sitwasyon? Na habang tayo nananalangin, ang kaaway naman ay nariyan. Now, dito sa ating binasa, meron itong taimtim na pananalangin. Upang magkaroon tayo ng katiwasayan sa Diyos, prayer ang ating kailangan. Panalangin. Sapagkat sa panalangin, tayo ay pumapasok sa presensya ng Diyos. At ang panalangin natin ay dapat taimtim. At dito sa ating binasa, mayroon ditong apat na taimtim ng pananalangin. Una, sa pananalangin, huwag tayong tumigil sa pagsamo. Ang sabi ng ating teksto, huwag kang tumigil ng pagsamo para sa atin sa Panginoon nating Diyos. Yun ang kailangan natin. Huwag tayong tumigil sa pagsamo. Ang pagdidiin dyan ay sa salitang tumigil. Huwag tumigil. Sa makatuwid, ang panalangin ito hindi gana-gana lamang. Mananalangin lamang tayo kapag ka may gana, kapag ka libre tayo sa ating gawain. Hindi, kundi ang panalangin, ang pagsamo ay dapat walang tigil. Ito ay isang dedikasyon natin sa Diyos. Kahit walang problema o may problema, dapat dedicated tayo sa Panginoon na makipag-usap sa Kanya. Sapagkat ito rin ang kalooban ng Diyos sa mga tao ng Panginoon. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, di ba? Huwag kayong tumigil sa pananalangin, magpasalamat kayo palagi sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo para sa atin. Yan po ang kailangan natin upang magkaroon tayo ng katiwasayan, huwag tayong tumigil sa pagsamo sa Diyos. At ikalawa, sa panalangin, huwag tayong tumigil sa pagsamo. Now, ang pagsamo, ito isang uri ng salita na nagdi-describe ng ating pagpapakumbaba sa Diyos.
Pagsamo, pagmamakaawa, paghingi ng awa o nagpapalimos tayo sa Panginoon. Pag sinabi nagpapalimos tayo, tayo ay walang maipagmamalaki sa Diyos. Kaya ang pagsamo, ito ay isang pagpapakumbaba sa Diyos. Hindi lamang pagpapakumbaba, kundi ito ay isang pagtitiwala sa Diyos. At hindi lamang pagtitiwala, kundi pagsuko ng ating sarili. Kaya yung ikalawang dapat natin gawin sa ating panalangin. Una, huwag tayong tumigil sa pagsamo. Ikalawa, huwag tayong tumigil sa pagsamo, nakatuon sa salitang pagsamo. At ikatlo, huwag tayong tumigil sa pagsamo para sa atin. Para sa atin. Now, plural po ito, para sa kapakanan ng lahat. Ibig sabihin, pag sinabing para sa atin, ito'y pagtanggi ng ating pansariling interes. Kadalasan kapag tayo po'y nananalangin, ating dinadalangin kung ano yung kailangan natin. Hindi natin naalala kung anong kailangan ng iba, lalo na sa ating mga kapatid sa iglesia. Na ang konteksto rito, nagkatipon ang buong Israel. Sila'y nagkaisa para dumulog sa panalangin, pulong panalangin ito. Kaya sa ating panalangin, ito'y para sa atin, para sa ating buo o iglesia, hindi ito pansariling interes. At ang pagsamo rito para sa atin ay hindi para, ay para sa kapakanan ng lahat. Kapakanan ng lahat. Kaya namamagitan tayo eh. Kaya mapapansin natin, bihira tayo gumawa o maghiling ng ating personal concern. Kasi ang personal concern natin, dapat ito'y ginagawa natin sa ating personal devotion. Ito'y prayer meeting. Ito ay pampublikong pananalangin. Ito'y para sa lahat. Concerns ng mga kapatid, concerns ng iglesia, concerns ng mga tao ang ating tukoy dito at hindi sa ating pansarili. No? Hindi sa ating pansarili. Kaya nga para sa atin, ibig sabihin, tinatabi natin ang pansariling interes at ginagawa natin ang kapakanan ng lahat at higit sa lahat, ito'y panalangin ng pagkakaisa. Unity of the Church. Ito ay pagkakaisa natin. Now, alam natin na marami tayong miyembro sa iglesia nito, pero hindi tayo nagkakaisa. Pero salamat na lamang sapagkat mayroon ding ilang bilang na nakikipag-isa talaga sa panalangin. Yan ay napakahalaga sapagkat sabi ng Panginoon, isa man o dalawa sa inyo na nagkakasundo na humiling ng anumang bagay dito sa lupa ay dinidinig ng Ama. Gaano pa kung marami tayong nagkakaisa para sa ating panalangin. Kaya itong panalangin natin upang magkaroon tayo ng katiwasayan, dapat huwag tayong tumigil. Pagkatapos, ikalawa, huwag tayong tumigil sa pagsamo. Pangatlo, huwag tayong tumigil sa pagsamo para sa atin at higit sa lahat, Huwag tayong tumigil sa pagsamo para sa atin sa Panginoon nating Diyos. Di ba't yan sinabi ng ating text? Huwag kang tumigil ng pagsamo para sa atin sa Panginoon nating Diyos upang iligtas niya tayo sa kamay ng mga Pilisteo. Ibig sabihin, upang tayo'y magkaroon ng katiwasayan sa Kanya. Bakit po kailangan sa Panginoon tayo dapat magsumamo? Dahil nasa Panginoon ang ating kasagutan. Hindi lamang kasagutan, nasa Panginoon ang ating pangangailangan. Hindi lamang kasagutan at pangangailangan, nasa Panginoon ang ating pag-asa. Kaya napakahalaga po itong pulong panalangin. Pero mo, marami tayong mga kapatid na hindi nakikipag-isa sa panalangin, gayong ipinapanalangin natin sila at sila'y tumatanggap ng biyaya mula sa panalangin na nagkakaisa. Ba't napakaganda yun? Sana ma-realize din ito ng lahat na mahalaga ang kanyang pakikipag-isa sa panalangin. So anong implikasyon nito? Ano yung tinuturo ito sa atin? Well, ang aral dito sa pulong panalangin ay mayroong apat. Una, sa ating pulong panalangin, lumalago tayo sa ating katiyagaan sa panalangin. Ito yung hindi tumitigil. Mayroong paglago tayo sa ating katiyagaan sa panalangin. Ikalawa, sa pulong panalangin, lumalago tayo sa ating kakayahan. Ano yung kakayahan? Pagsamo. Lumalago tayo sa pagsamo. Tumatama yung ating pagsamo. At ikatlo, lumalago tayo para sa kapakanan ng kapwa. Hindi tayo nagiging self-centered sa ating panalangin, kundi tayo'y nananalangin para sa kapakanan ng iba at para sa pakikipag-isa ng iglesia, pagdadamayan. At pang-apat na leksyon, sa pulong panalangin, lumalago tayo sa ating kasagutan mula sa Panginoon. Ibig sabihin, lumalago tayo sa tiwala natin sa Diyos. Kaya sa panghuling salita, mayroon pa bang ibang maaring hubugin sa ating buhay sa daan ng panalangin? Mayroon pa ba? Maliban sa apat na ito, na tayo ay natututong magtiyaga, natututong magsumamo, natututong makipagdamayan sa iba, at natututong magtiwala sa Diyos. Palagay ko, itong dapat natin tignan sa ating pulong panalangin. Nang sa ganun, magkaroon tayo ng tiwasayan sa Diyos. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita na minsan pa, Panginoon,